Sino ang taga Maynila? Taas ang kamay. Sino ang taga ibang syudad? O akalain nyo dumayo pa mga anak nyo dito? Yung anak nyo nasa kulungan, yung anak ninyo kustodiya ng pulis, pero yung influencer, una pa nagtatago. Hanggang ngayon, hinahanap siya ng alagad ng batas dahil uh, isa siya sa pinailan ng kaso. Ang sabi ng nanay ko, hindi ka makakapamili ng magulang at mga kaanak sa mundo, pero pwede ka makapamili ng kaibigan. Sabihin, may mga magulang na maaaring iilan, pariwara sa kanilang anak. But generally, ang magulang, ipinagmamalasakit niya ang kanyang anak. Random check. Taas ang kamay ng galit sa nangyayari sa ating bansa. See? Lahat tayo. Kasama ko. Kaya lamang, hindi natin pwede ilagay ang batas sa ating kamay. Wala tayong magagawa. Sa buong buhay ko sa gobyerno, ngayon lang ako nakahuli ng dalawang daang tao in one city. Hindi pa kayo nakatulog ng mahimbing, ano? Pare-pareho tayo. Ako, forty-eight hours, walang tulog, kakalinis ng ginulo ng mga anak ninyo. But uh, I'm happy with my uh, co-workers in the city of Manila. As you can see, generally, na linis na ulit lahat. Now, ayoko naman paggabihin dahil iba pa sa inyo, uwi pa sa ibang lugar. Mga taga Maynila, may taga Sampaloc, Tondo, o uh, Quiapo, ayun. Mga puro halos taga Maynila. At mga mas marami ang hindi taga Maynila. Now, let me ask you straight. Do you think tama ang ginawa ng anak niyo? That's good enough for me. Because in curative policy making, or the most important thing in, in problem solving, no? One, acceptance of facts. Lalo na kung may pagkakamali. Kasi from there, then you correct. Yun ang tingin kong lagi. Hindi naman masamang umamin ng pagkakasala. Uh, no. Eh, alam niyo mali. I think you already paid the price already of the stress and uncertainties in life.
No? For the past three days na, four days na ngayon. No. Ah, hindi, four days lang. Kasi pinabayaan nyo nung one day eh. No. Four days lang kayo nag-alala. No. Kasi nung natanganan na ng lespo. Alam nyo, if I were you also, if you, uh, if there is a place in your heart also, ha? Kawawa yung mga pulis ko. May nasaksak, muntik pang mamatay yun. Ginulpi. They have also rights. They have also kids. May anak din sila. May asawa din sila.